Patuloy na iniimbestigahan ng mga kapulisan kung binaril nga ba ang isang lalaki sa Agbanawan, Banga, Aklan. Ang sumbong kasi ng mga residente sa mga pulis, nakarinig sila ng putok ng baril bago isugod sa ospital ang biktima. Ayon naman sa biktima, cellphone raw nito ang pumutok. Hinihintay pa raw ng pulisya ang medical findings ng ospital tungkol sa sugat ng biktima.
May tsinelas dito, an kanino to?
Napag-alamang may sugat sa dibdib at likod ang biktima na posibleng tama raw ng bala ng baril. Ang tanging doktor na lang raw ang makapagkumpirma nito.
Layo pala tong uh, lugar na to na pinangyarihan. Aray, aray ko. Dapat may buta kani. Or tulad doon sa lalaki na yun, oh. Naka-crocs.
Wa magkunta, sino magkunta kung ano? Wa magkunta na. Pag amat amat cellphone anang ginagawa. Masigat istorya gamat mag gumawa ng cellphone magupok. Pero anang pinino, cellphone do mupok.
Hmm.
Sige kagabi ay. Ala, among naman ka na dito. Amin naman ka mo?
Nakasalubong namin ang uh, tatay ng biktimang si Aaron. Ang sabi ng uh, tatay, ang sumbong raw sa kanya ng uh, anak ay nagsiselfon nga raw ito at uh, bigla raw pumutok. Yun raw ang dahilan ng kanyang mga sugat. Hindi rin niya alam kung ano ba talaga ang nangyari dahil wala raw siya nung mga oras na yon at nasa namatayan. Kaya wala raw talaga siyang uh, masasabi tungkol sa mga kumakalat na mga balita na binaril ang kanyang anak. Sinamahan kami ng kanyang ama pabalik doon sa bahay ni Aaron. At uh, dito na nga nakita namin yung mga patak-patak ng uh, dugo doon mismo sa may pintuan ng bahay papasok sa kanyang kwarto.
Dito sa pintuan, ito makikita natin yung dugo. Ayan, tulo ng dugo papunta doon sa, mula doon sa kwarto. Ayan.
Tapos ito yung uh, pinakang kwarto niya. Dito raw siya nakaupo ng uh, mga oras na yon. At uh, nalaman na lamang ng mga kapitbahay yung uh, insidente dahil nga matapos makarinig ng uh, putok na sinasabi nilang putok raw, parang putok ha, ng baril, ay uh, lumabas daw itong si Aaron at humingi ng tulong doon sa kapitbahay dahil medyo Uh, hindi nakagandahan ang kanyang uh, pakiramdam. Ang sabi nung tanungin ng kapitbahay kung ano nangyari ay naputukan raw siya ng cellphone. Yun lang ang sinabi. Pero meron daw butas dito sa likod na bahagi na parang sugat, no? Pero nung dumating kasi yung mga pulis, ayon kila Hepe, na may bindahi na raw kaya hindi na nito, nila ito natanggal. Hindi na nila nasilip kung ano talagang sugat yung uh, natamo ni Aaron. Kaya hinihintay nila ngayon yung uh, findings ng uh, doktor at uh, yun ang pagbabasihan nila.
Sir, good morning, sir, no? Uh, about ten thirty kagabi, sir, ng September twenty-nine, nakareceive kami, sir, ng uh, uh, information from concerned citizen regarding sa wounded person, sir, allegedly wounded uh, pers- person na na-rescue sa Barangay Agbanawan, uh, Banga, Aklan.
Sige, sir.
Upon receipt, sir, upon, upon receipt ng uh, uh, information, immediately nagka, nag, nag-respond kaagad, sir, yung ating uh, P N P personnel together with the M D R R M O Banga.
Mm.
Uh, pagdating dun, sir, sa uh, sa area, uh, ito turn over na ay dadali na, sir, sa hospital yung victim, yung victim.
Victim.
Ngayon, sir, pagkada, pagdating sa hospital, uh, pagkapunta ng investigator natin dun, sir, is meron ng cover yung uh, yung victim, sir, uh, yung wound niya, yung wound niya may meron na, sir, na cover.
One. Oh.
Uh, ngayon, sir, ang allegedly nagsabi yung mga kasi sa, uh, sa mga sa social media natin, sir, is uh, gunshot wound na wala naman daw, sir. Uh, initial investigation namin, sir, ang pagdating kasi doon, sir, ng uh, investigator on case natin, sir, is nag-interview, sir, ng mga witness and uh, statement din, sir, ng ating uh, victim, uh, patient, ganun, sir, na pumutok daw yung cellphone niya.
Mm. Victim. Okay.
Nakaupo daw siya sa bahay nila, is pumutok daw yung cellphone niya. Uh, ayun din, sir, yung sabi, sir, ng mga uh, kasama niya, sir, sa bahay. Uh, pero sir, base sa mga witnesses uh, witnesses natin, sir, na, napag, na, nagtan- na pagtanungan ng ating investigator uh, outside doon sa residence niya, sir, uh, may narinig daw silang dalawang putok.
Putok. Yes.
Uh, kung sa atin, sir, uh, ang cellphone, pag pumutok, isa lang.
Isa lang. Oh.
Uh, allegedly, hindi pa natin, sir, ma-confirm na kung ano talaga, sir, yung pumutok. Bali ngayon, sir, babalikan yung uh, medical result ng ating uh, patient kung ano ba talaga, sir, yung klase ng wound niya.
Tama.
Ngayon, sir, kung mapatunayan po natin, sir, na ito po ay gunshot wound, uh, uh, immediately uh, hahanapan po na uh, mag, mag-co-coordinate po tayo sa Ah, aalamin po natin kung pe- kung registered firearm holder po ba yung ating ah, patient, and kung willing din yung ating patient is magkakandak po tayo ng paraffin test.
Victim.
Ah, yun lang po, sir. May mga question po kayo, sir.
So, ibig sabihin, sir, ah, hindi pa natin matukoy ngayon kung talagang gunshot wound or cellphone talaga. Pero nasa ilang porsyento, sir, na baril ang may tama sa...
Sa ngayon, sir, hindi pa natin madeter- ma-determine kung ilang percent yung ating pani ang ating ah, ah, kaalaman kung ano ba talaga yung pumutok.
Okay. Yes, sir.
Base sa statement niya, cellphone pumutok. Base sa statement ng mga kasama niya sa bahay, cellphone na pumutok.
Cellphone din. Oo.
Base sa mga statement ng mga witnesses sa labas, dalawang putok.
Dalawang putok.
Ah, bali sir, binavalidate po natin lahat ng information na na-receive natin, i-consolidate natin and magka-come up tayo kung ano po yung magiging resulta ng investigation. And asahan nyo sir kung lumabas mamaya sir yung ah, resulta ng medical niya sir sa ah, sa ah, med- sa Tumbokon ano to?
Memorial Hospital.
Memori- Tumbokon Memorial Hospital is doon na sir magtutuloy-tuloy yung ating ah, ah, investigation.
May indication, sir, na ano, na parang gusto lang itago sana yung nangyari, sir.
Initially daw parang mm, nangyayari.
Hindi natin sir, in- ah, hindi natin ma'am inaalis yung probability na merong ganyang mga senaryo, pero ah, as I, as I said earlier na kailangan po muna natin sir ma-determine kung ano po ba talaga yung sugat niya. Ah, and then ah, pag na, lumabas nga po mamaya yung ah, medical records kung ano po talaga yung cause ng kanyang injury is doon po magtutuloy-tuloy na- ah, doon po natin malalaman kung ano po yung ah, sanhi ng kanyang ah, sugat.
Malalaman.
Any information, sir, kung anong kamay yung hawak niya at saka saan po yung tama ng ah, allegedly baril, sir?
Ah, as of now, sir, sabi nga de- sir ng ating victim is eh, pumutok nga po yung sa kanyang
Cellphone pa rin.
Hmm, cellphone pa.
cellphone. Ang sabi niya lang is habang nakaupo siya sa, kan- sa bahay nila, ah, pumutok yung cellphone niya.
Hmm.
So hindi pa natin malaman kung yun ba ay baril o kung baril o cellphone. So mamaya sir, ah, mag-update kami sa inyo sir kung ano yung magiging resulta ng medical niya sir sa Tumbokon sir, kung ano yung
Yung cellphone na owned by victim, an- nasa inyo ba, sir?
Yes sir.
Or nasa
Na-recover ninyo, sir?
Yes sir, ah, i ipa, ipa, ipa-process pa po namin sir and then i- i-inform po namin kayo sir.
Ang cellphone, sir, buo ang cellphone.
Ah, yung cellphone, sir, ano yung ah, sitwasyon ng cellphone? Sabog siya or ano po?
bilog pa?
O buo
Buo pa, buo pa rin.
Buo pa?
pa yung cellphone? May indication ba talaga na yun ay pumutok, sumabog?
Ang sumabog.
Ah, as of, as of now sir, wala pa kaming ano ng kung ano yung status ng cellphone sir eh.
Wala.
Bali mamaya sir kung ano yung maging resulta sir.
Sige po, sir.
So ibig sabihin, sir, hindi hindi tinurn over ng ano,
Yes sir, yes sir.
Family.
biktima, hindi pina, hindi pa ninyo aktu- actual na nakikita.
Hindi pa namin actual na nakikita sir yung cellphone sir.
I see.
Sir, if ever nag insist, naninindigan yung victim slash yung family na wala silang pinopossess na baril, wala ring kaaway, wala ring ah, ah, kung anumang threat maging sa o record na negative sa barangay, wala ring recovery sa area, wala ring entry and exit na tinatawag.
Yes sir.
Anong basis natin, sir, if ever na talagang ididig deeper natin na aalamin talaga kung he is a uh, licensed firearm holder?
Yung magiging basis natin sir, yung magiging ah, resulta sir ng medical, ah, yung medic magiging resulta ng medical niya sir sa ospital, kung ano po yung nature, kung ano yung cause o sanhi ng kanyang wound dito sa right
Medical so, oo.
Hindi, ang, ang, ang ibig ko sabihin, sir, is bakit natin ididig up further kung halimbawa nag insist lang.
chest.
Halimbawa, na kumbaga, I have my, my privacy.
Yes sir.
Uh, nag insist ako na walang baril na kung ano man or whatsoever and I don't care halimbawa sa testimony ng iba na dalawa yung narinig nila, hindi naman nila ma-justify na putok.
Yes sir. Yes sir.
Ah, anong sir, sa, sa inyo sa Banga P N P, threat
Baril.
Sa
ba sa community pag ganun halimbawa?
Ah, yes sir, kasi sir sa atin sir sa atin sa, sa community, before ka mag-possess ng isang firearms, eh, kailangan mo license to own and possess firearms. Since nangyari nga ito sir, nagkaroon po sir ng ah, ex- ah, putok nga doon po sir sa area, meaning to say, meron siyang firearms na tinatago.
Mm, mm. Tinatago.
So, isa sa mga action taken po natin dyan is i-look up natin kung siya ba eh ah, fire, ah, ah, meron siyang ah, L T A P, license to own and possess ah, firearms.
License, ano, oo. Para
Ah, huhukayin po natin talaga to sir kasi sir, ang ah, firearms ang firearms po kung hindi ka registered ah, ah, holder or owner is ah, magiging risk po ito sa ating community.
Holder. Yes.
tama yun,
Okay.
Yes sir.
tama yun.
So parang ah, na
Version lang naman niya yun, sir, di ba?
Yes sir, yes sir.
Alibay lang naman yan.
Pwede natin siya, sir, ma-request na mag, ano, paraffin test.
mm, parang naisip ninyo kayo sir na ano? Ah.
Na mag-paraffin test.
Yes sir. Ah, kung morally convinced tayo, ma'am, na ito po eh gunshot wound, ah, pwede po nating i-request po siya na mag-paraffin test po.
Mm. Mm.
Paraffin.
What if na mag, ano siya, sir? Ayaw niya.
Refuse.
Hindi natin ma mapipilit.
Ah, depende po mamaya sir, makikipag-coordinate lang po muna kami ah, sa result sir. Ah, result ma'am.
May recovery, sir, sa area? Any recovery?
Wala pong na-recover na wala pong na-recover na basyo, wala pong na- na-recover na mga tama po ron sa bahay na allegedly na ganyan na tama po ng baril, wala po eh.
Tama.
So hindi po natin wina, winawala pa rin po yung probability na ito po pa rin ay cellphone. Hindi pa rin po natin sir
Cellphone.
Paano po pag nag-positive po lahat ng examination, ano pong hakbang yung gagawin ng Banga P N P para masolve po yung case, sir?
wina, winawala. Ah, una magka ah, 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 nag-positive siya sa paraffin.
Halimbawa, oh.
Tapos halimbawa lang po ah, halimbawa tapos ah, napatunayan po natin na ito po ay gunshot wound.
Halimbawa. Mm.
Ah, magre-request po kami sa Firearms and Explosive Office ng verification and possible po mag-conduct po kami ng search warrant.
Mm.
Sir, base sa iyong investigation, wala pa itong anggulo na ito ay binaril talaga sa labas?
Uh, wala pong wala pa pong dumarating sa amin na balita and wala pa po naman, ah, partial pa lang po naman yung investigation, ang mga evidence and ah, statement ng mga witnesses na po na hawak namin. Uh, bali, ah, base rin po sa mga pamilya ng ah, kapitbahay din ng mga vic, ng ng victim po natin is wala naman po daw siyang kaaway sa lugar nila.
Mm, mm.
Wala rin pong recorded na nakaalitan sa mga previous days po.
Mhm. Ano ano sir yung mga nakuha doon sa bahay po?
Na, mm,
Pagdating ng ating mga kapulisan, ano yung nakita nila? Ah, 'di ba chine-check nila yung lugar, may mga patak-patak kasi ng dugo doon, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano yung ah, pagdating ng mga pulis, hindi nila pinakita agad yung cellphone na, mga sir, ito yung naging dahilan ng pagsabog na nasugatan siya, ganun.
Mm.
Usual pagka ano ipapakita nila, 'di ba sir?
Yes, sir.
Mayroon daw po bang ano, parang tinatakpan itong incident na 'to
parang ganun. Uh,
Ah, wala naman po sa ngayon, sir, kasi ongoing pa naman, sir, yung ating ah, investigation.
na pamilya nila? Aha.
Base, base pa lang naman po sa ating investigator on case na no visible points of entry or
Mhm.
Mm.
exit in the house or within the premises that would indicate a gunshot uh, uh, incident or meron pwersang pumasok or galing sa labas binaril. Wala naman pong ganun, sir.
Walang gano'n. So ibig
Yes, sir.
Sa loob.
sabihin, sa loob nangyari, baka may posibilidad na
Yes, sir.
accidental.
self-inflicted yung kung in case na ma- binaril siya or may gunshot.
Self-in... Yes, sir. Yes, sir. Self-inflicted. Uh, as I said, sir, earlier, hindi pa tayo pwedeng mag-come uh, up sa mga
Aha.
Oo.
conclusion hanggang ongoing po yung ating
Opo, opo.
Investigation.
investigation.
Oo.
Sir,
Sir, ah, for verification lang, true and true talaga yung tama, sir, ng victim?
Wala pa po kami, sir, medical na records.
Wala pa.
Record talaga.
Pero wala.
Uh, yes, yung resulta po, sir, is mamayang hapon. Babalikan po siya ng ating investigator on case and then i-update po namin kayo, sir, kung ano po yung magiging resulta and sa mga susunod na mga action po na gagawin po ng ating P N P.
Hmm.
Sir.
sir, now na inaalam yung tungkol sa baril na yan, uh, ongoing investigation, ano yung status ng victim din natin?
Yes, sir.
Will he be arrested or what?
Wala pa, sir, kasi wala po tayong basis, sir, para arestuhin siya, sir.
Wala. Okay. Yes, sir. Yes, sir.
Eh.
Okay.
Hmm.
Ah, bali yung ang sa atin as of now, as for now, in, puro investigation pa lang po yung gagawin natin and gather ng mga evidences na kung ano po ba talaga yung totoong nangyari.
Mm. Nangyari.
Yung totoong nangyari po talaga.
Sir.
Pagdating natin sa area, sir, ah, may mga nag-gather ba ta- tayong mga evidence na pwedeng makatulong sa pag-solve ng case, sir?
As of now, sir, wala, sir. Kasi wala din, sir, na sinasabi niyo nga, sir, na gunshot wound.
Mm.
Hmm.
Yung cellphone, sir, hindi po mahagilap, sir.
Mm.
Sir, may series of uh, shooting incident.
Ah,
Uh, Polo Kati, uh, Lapnag, and kabilang bar- barangay.
yes, sir. Lapnag. Yes, sir.
Sir, hindi po ito baka nababahala na yung mga mga residents doon na baka
Yes, sir. No, sir. Ang sa tot, sa ngayon, sir, ah, medyo ah, peaceful na, sir, doon sa may ba- ah, lugar na yun, sir. Yung mga shooting incident natin ng mga previous na mga cases natin ng shooting incident is isolated case po siya, sir.
kasi doon area lahat eh. Oo, nag-ikot doon eh.
Yes, sir. Isolated case po siya, sir, na, na alam, mga suspects po natin hindi naman po ta, sir, taga-Banga. Ah, mga solved naman na po yung mga yes, sir, nabigyan naman na po, sir.
Nabigyan naman ng kaklaruhan yan.
Ah, bigyan lang po natin ng privacy yung mga family na hindi na po natin i-disclose kung ano po yung mga nap- na mga napag-usapan po ng mga family.
Sir, paano natin yan? Kasi may series of stabbing incident.
Yes, sir.
Baka yung malito na yung investigator natin dyan sa mga pangyari na yan.
Hindi, sir. Ah, actually, sir.
Assurance natin, sir, sa mga pamilya ng biktima.
Yes, sir. Yung stabbing incident naman natin, sir, doon sa may ah, sa may Daha,
Solved naman eh. Dahas ho.
Kaso,
ang Ang ano naman siya, sir, ang naging cause naman nun, sir, is personal grudge.
Mm.
Personal grudge, sir. Ang ginamit po doon is ah, ano to? Lab, ano to? Pa- sanggot,
Sanggot?
Sanggot, ah.
sanggot, sir, sanggot.
Oo.
Yung una, sanggot.
Yung una sanggot, yung pangalawa,
Sanggot, yes, sir. Ah,
Yung, yung sa linggo lang, ikutsilyo na yon.
yung linggo lang, sir.
Yung sa liig na yon.
oh, sir, oh, sir, oh, sir. Yung kutsilyo na lang, kutsilyo, kutsilyo naman po yun, sir, eh. Kutsilyo din.
Arrested naman daw yung suspect.
Yung sa Barangay Buging ba, sir?
Yes, sir, nandito. Yes, sir, oh, sir.
Dami ah, daming insidente. Sabi ko, kamalito na yung investigator natin.
Puro saksakan, sir. Actually, sir, itong itong tatlong barangay natin, sir, na medyo nakaseparate po, di ba, sa ating ah, nasa kabila po, sir.
Oo, doon. Malayo.
Ah, minsan lang po tayo magresponde doon, pero pero po sunod-sunod. Eh, pero ah, kinausap ko po, sir, yung ah, kapitan, mga ah,
Siksik din.
Opisyal.
force multipliers po natin doon na para po ma binigyan po natin sila ng tips and advice, nag-usap-usap din po kami para ma-prevent po yung mga ma- para ma-prevent yung mga susunod na mga yung mga insidenteng katulad po noon.
Okay po.
Yes, sir.
Sige sir, sige sir.
Sir, kasi ang nangyari kasi insidente is mga eight o'clock daw. Ba't ten o'clock na nakatanggap ng tawag sa kalayo, sa malayo lugar?
Yun, yun sa layo, sir. Tsaka is- iyan pa, sir, ang yes, sir, walang signal, sir.
Sa walang signal.
Tapos magwa pipiso wifi, mag ano pa doon sila,
Yun, yun.
Nasa labas.
sir, eh, pipiso wifi bago po sila makapag-report. And then isa pa po, ang pag meron, sabi nga, ah, meron pa pong mga instances na pag nagkakaroon po ng insidente is hindi po agad nare-report sa ating
Mm.
Mm.
P N P. Yes, sir.
Sige po, sir. Sir, maraming salamat po.
Yes, sir. Thank you, sir and ma'am.
Good morning po.